Balanse kami.
Three, three hundred forty-four, may applicable fees na ako. thirty pesos. Delivery fee fifty-nine.
Hmm. Ah, okay. Ang additional mo, thirty.
thirty. Malaking bagay din kasi yun eh. Diba?
Hindi kaya yun sa ano, sa parang hindi hindi naman kasalanan yung yung matapos ng ano, sabi sa yun eh. Dapat kasi, bago pa lang niluto, alam nila na hindi na wala na yung kasama niya, dapat hindi na pinuwi.
Ay, iniwanan si Miming. Iniwanan ng kapartner niya. O, saan ka pupunta, Miming? Saan ka na pupunta? O, may nakita ka? O, may sinisilip siya sa, sa butas, oh. Puro daga yan. Ano naman yung gagawin niya dyan? Silip ng silip siya. Akala niya mahuhuli naman niya yung daga dyan. Ayan, oh. Ang tiyaga niyan sumilip at magabang. Sana nga lumabas yung daga dyan, pero makikita ka, Miming. Maaga, maaga pa eh. Maliwanag pa. O, ayan. O yun, lumapit na yung kapatid niya kanina. Lumapit. Ayun, iniwanan siya ulit. Palingalinga pa, oh. Ayun, iniwanan siya ulit. Parang natatakot. Pero si Miming, patuloy ang pagsilip sa siwang ng kanal. Siguro may nakikita siyang daga dyan na dumadandang, kaya sinisilip niya. Tingin-tingin niya pa rin niya kanina, oh. Ayaw lapitan, nahiya siguro. O, ayan. Bumalik ulit. O ano, Miming, kita mo na yung daga? Lalabas ba? Hindi na yung lalabas. Sana kung lumabas yan. Hindi yan lalabas, Miming. Takot yan sa'yo. Tapos meron ka pang nakakabit na kuliling. Pag gumagalaw ka, tumutunog. O yan. Patuloy, patuloy siyang sumisilip. Nagtsatsaga siyang nag-aabang. Baka sakaling lumabas yung daga. Pero hindi yan lalabas kasi nakikita siya sa, sa taas. Nasa baba yung daga eh. Ayan o. Mautak naman yung daga. Hindi lalabas yan hanggat nandyan siya. O. Umalis ka na dyan, Miming. Hindi lalabas yung daga. Yan, makikita yan lalabas. Ayan, di yan lalabas, Miming.
Oh my God.
Tingnan mo. Oh. Wala oh. Ang tiyaga mo mag-ambang niyan. Sige lang, Miming. Abangan mo lang baka sakali lumabas. Tingnan natin kung gaano kagaling, kagagaling humuli ng daga.
Oh my God.